Tiniyak ng National Food Authority o kaya N F A na sa kabila ng mataas na demand ng N F A Rice ay hindi magkukulang ang supply nito sa bansa. At sa katunayan, angkat pa nga ang ahensya ng limandaang libong metriko tonelada ng bigas na inaasahan darating sa buwan ng Setyembre. Ito ang balita ni Victor Cosare.
Nag-ikot kaninang umaga sa mga retail outlet ng N F A Rice sa Tondo, Maynila si Presidential Advisor for Food Security and Agricultural Modernization, Secretary Francis Pangilinan at N F A Administrator Arthur Juan. Ayon kay Secretary Pangilinan, sa retail market, mas marami ang bumibili ng N F A Rice kaysa commercial rice. Sinabi ni Pangilinan, sa sampung tao na bumibili ng bigas, pito hanggang walo sa kanila ay bumibili ng mas murang N F A Rice. twenty-seven pesos per kilo ang halaga ng regular milled N F A Rice habang thirty-two pesos per kilo naman ang well-milled. Ang commercial rice ay naglalaro sa forty-five hanggang fifty-three pesos per kilo. Tiniyak naman ng N F A na sa kabila ng mataas na demand ng N F A Rice, hindi magkukulang ang supply nito sa buong bansa. Sa katunayan, ayon kay Juan, aangkat pa ang bansa ng karagdagang five hundred thousand metric tons ng bigas at inaasahang dadating ito sa Setyembre. Sa susunod na linggo, ilalabas ng N F A ang detalye ng terms of reference ng bidding.
Tuloy-tuloy. Uh, marami tayong stock, tuloy-tuloy ang ating supply. Hindi ho tayo uh, magbabawas sa ngayon dahil uh, lean months, no? Uh, hanggang September, tuloy-tuloy ang ating pagbuhos uh, ng uh, mura at kalidad na N F A Rice.
We will continue to assess it. Uh, but kasi ang situation kasi ngayon, the situation now is that the commercial uh, prices are still quite high. So what we will do on N F A, we will continue to deliver uh, more, more N F A rice into the market until we influence that downward.
Kung hindi pa rin bababa ang presyo ng commercial rice, binabalak na rin ng N F A ang pag-angkat ng commercial rice na ibebenta sa mas murang halaga bilang pantapat sa mahal na commercial rice ngayon. Upang mailapit naman sa publiko ang N F A Rice, nakapaglagay na ang ahensya ng dalawang daang non-traditional outlets na matatagpuan sa mga simbahan, maliit na talipapa at cooperatives. Sa mga susunod na linggo, maglalagay na rin sila sa mga piling government offices.
The intention of that is to capture the market uh, of the, mar- uh, the to capture the the customers for rice uh, and increase the market share of N F A. Kasi kulang ang, ang analysis ko ngayon, kulang yung penetration ng ng N F A into the to the customer. So you have to solve that by increasing your reach and uh, availability uh, into what I call non-traditional.
Sa ngayon, ayon kay Secretary Pangilinan, tuloy ang monitoring sa mga retail store ng N F A upang matiyak na walang katiwalian at naibebenta sa tamang presyo ang bigas. Ang anumang makikitang irregularidad sa pagbebenta ng N F A Rice ay maaaring itawag sa hotline numbers na zero nine zero six, four three six, three one three three at zero nine one seven, four three six, three one three three.
Hotline, pagka meron hong uh, nag-overprice ng N F A Rice, uh, bawal po yan at uh, tatanggalan po natin ng lisensya yung mga retailer na gumagawa po nito.
Victor Cosare, U N T V News, Worldwide.